Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog with the people. <laughs> And nagbabalik po ako sa iyong screen dahil ngayong araw na po to ay magluluto tayo ng gulay. And ang specialty dito sa gulay natin ay makikita lang dito sa ating Hinaguan Nature Park. And ayan nga, kumukuha na ako ng queen of all vegetables. It's malunggay! Dahil marami pong malunggay na tanim dito sa farm. At that side po ay Uh, malapit siya sa waiting area. Yan. So, kembot-kembot tayo. Maghanap pa tayo ng <laughs> mga gulay so far. <laughs> Ayan na, meron tayong nakitang tanglad or lemongrass. So, maraming tanglad dyan kasi meron pagkakataon dito na may mga occasion dito na dito lang tayo kumukuha ng tanglad para sa ating lechon. Then, may, may mga time din na sila Bimbo lang nagluluto ng lechon baboy dito sa atin para sa okasyon. And that side naman, nakikita ko ng mga kamote tops. Yan, ang tawag po sa amin dyan ay andawal. Ang sarap ng andawal paglasa, especially pag may ginu-, um, binagoong or ginamos sa amin. Yan, so kinuha ko lang yung lahat kasi sabi ni Brenda, ipapaano pa niya, ipapalampas niya yan. So kunin na lang natin, lulutuin na natin kaysa magiging damo siya, di ba? Kaysa magiging, ano siya, itaboy na siya, or itapon na lang. So para po sa, ayan na ang ating madam. <laughs> And kulangan, kulangan. Kulang po ang ating malunggay, kaya kumuha tayo ng malunggay dito malapit sa ating grotto, sa ating mahal na birhen. Yan. So, nag-ask ako ng permission dyan, guys. Wala kayong worry. But Mama Mary said yes naman. Eh, let's go, K K. Pack, pack, pack. Aura, pack. Ayan. So, punta na tayo sa ating Hinaguan Kitchen. So, before tayo magluto, shout out muna sa lahat na manonood ngayon at sa lahat na nagbigay sa akin ng um, pa, ano siya, palipad doon sa YouTube. Maraming maraming salamat na nalimutan ko pangalan, ma'am. Ma'am, thank you, thank you so much. First time ko po nakaranas ng palipad. At ayan na, piniprepare na natin ang ating, may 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 natin ang ating malunggay. So siya ganun sabi ko noon, pag maghimay tayo ng malunggay, hindi po natin itapon lahat kasi some of the stocks dyan sa ating dahon-dahon, tapos may mga stock, stock, stock dyan. Maliban sa stem, pwede pa yan kainin kasi marami pang vitamina makukuha dyan. And uh, may nagsabi din sa amin, no, it's shoutout kay Ate Ayam. May nagsasabi niya, tatlong stem daw ng malunggay is three dollars. Ano ba? three? four dollars. Pero ang mahal, or six dollars ba yun? Ang mahal talaga dyan sa state ng malunggay, no, dito sa atin, is tanom lang dito sa ating mga bakuran. Kaya I'm encouraging everyone to please plant malunggay or mga dahon-dahon po na gulay kay para kasi yan sila mga fast-growing um, plants yan sila. Para din libre na sa atin pag magluluto tayo ng mga ganito. Ayan, inimimik ko rin ang ating kamote tops. Ayan, so masarap talaga pag color um, violet. And yan ang ating mga other ingredients, mga sangkap. Meron tayong tanglad, yung kinuha ko. May okra, may sayote, at merong patola. Ayan. Yan.
Meron kalabasa kasi masarap kasi magsasabaw tayo ngayon uh, with a twist. Charot! <laughs> Sabaw tayo ng ating gulay. So ayan po si Britney, our new members nating ating grupo, and uh, eh, matagal ko na yung friend kasi kumakapit-bahay kami sa Bubuntugan. Ayan, so prepare niya some of the sangkap natin, yung ating um, sayote, yung ating kalabasa. So this side naman ay magpiprito tayo ng isda kasi meron mga nakastock na isda dito sa ating ref. So kailangan lutuin kasi kaysa maano siya, mal mal malata ba at masira. Yan. So asina lang yon dahil pipituhin natin yan. And uh, while having or preparing our prito-prito, ayan, nag-continue si Britney ng pag-prepare ng ating sangkap. Ayan, so slice-slice lang muna yan. At depende sa inyo kung anong mga sizing ng pag-slice or anong shape ng slice. Basta ma-slice yan at maluto, goods na yun. Ayan. Yan ang pag-slice niya, no? It's um, pahaba siya kasi kung pahaba siya, malami, uh, madali siyang ano, maluto yung kalabasa or malata. So yan, mga pahaba kasi madali lang yung maluto. And meron pa tayong patola ni Mayora. And while Britney is preparing, I am frying our fish. At tulingan po yan. Hinahap-hap ko lang po. So kailangan natin yan i-fry before natin yan sabawan or sabawin or yes, i-sahog sa sabaw. Alam nyo, masarap talaga to, no? Pag magluto kayo ng um, sabaw na gulay, kailangan mo na prituhin yung isda bago natin siya ihalo sa sabaw kasi mawawala yung langsa. Mm, yun ang ating twist ngayon. At ayan, prepare ko ng ating patola kasi may lakas si Bruno, no? And uh, while preparing, chine-check ko muna yung first batch ng ating pat. Ayan, naluto na ba yung first batch? Yung second batch na pala yun, hindi ko na visual lang kasi busy. Alam naman, wala mga cameraman dito. Kami-kami lang ang nakakamera, kaya ganyan po ang ating mga angles sa ating video. So, so sorry po. <laughs> Ay, ginawa ko. Ayan ang ating pan. That is the first pan. Yan, piniprito ko muna yung ating mga sangkap or mga ingredients, no, for our sabaw. So yan, una po, konti-konting mantika lang po para lumabas po yung namnam at aroma ng ating mga aromatics. Yan, ating mga spices. Yan, una is ang ating siling haba at ang ating luya. Yan. So you, I am using the ano siya para sa ano non-stick pan. So I am using kahoy na ladle para hindi masira. And sinalo ko na po yung ating tanglad, ang ating sibuyas. So pat, pati po tanglad, pipituin po natin, gigisahin natin siya para palumabas po yung aromatic niya. Yung talagang yung uh, amoy at yung lasa labas po ng sila. So ihalo-halo, mikos-mikos mo lang yan, guys. Ayan, ayan, ayan. So I think papulahin lang natin siya pero hindi siya todo na lutong-lutuhan. Yung paano lang ba, palabasin lang yung aro, aro, aroma niya. Oo. And after that ay yung pinakamatagal na malata natin ay ang ating kalabasa, yung pinakamatagal magluto. Yun. So kalabasa, pampalinaw ng mga mata.
Ayan na. Ayun. And mikos-mikos mo lang yan. Gisa-gisa din. Uy, si Bako! Yung mga tao din eh. Kasi nag-voice over ko ba? Sa ansing. Ay. And mikos-mikos mo lang yan, guys. And after that, guys, pack, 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 pack. Ay, shout out muna talaga sa lahat ng mga pumupunta sa Niaguan Farm at may mga tao kasi doon na mag, nag, nagpumunta and nagsabi sila, naghingi sila ng malunggay. So, kumuha po sila. <laughs> Libre po ni Brenda. And after a while ay lagyan na natin ng water. So, water therapy for everybody. So, after two minutes guys, pagkuluin natin yan, ay, ay ihalo na ng ating sayote. So, after ng ating kalabasa, sayote po, ang matagal na maluto. So after that, ay sabahin na natin ating okra. Alam niyo ba ng okra? Okra's um, English term is ladies, lady finger. <laughs> Ambot lang. Basta lady finger, ito ako nabasa o ambot ko tinuod ba. Yan. So titimplahin na natin yan ng asin at ng vitsin. Vitsin talagang ginagamit ko pag ganito. Kasi kung asin, kasi kung yung magic, parang ang, ang hindi siya, hindi siya suit for the ano ba. And yan na na si Ma'am Chichi, magluluto din siya ng tulingan na ano, na gata. So thank you so much everyone. Please do enjoy.
Nahulog.
Enjoy watching.
Nahulog ang Bluetooth. Hala, guba. Ala, ikaw yun, Greg, guba rin yung Bluetooth.
<laughs> Wow, bango.
Mm.
Hala.
Sinasala ko rin muna. Ayun, oh, no, meron pa nga.
Yes.
Yung unang gata muna.
Sarap.
Pag kumulo, saka natin ilagay yung pangalawang gata.
Kakang gata.
Sana all nagagataan. Sa nagluluto.
Kagabi.
Kaya sinisend ko kanina madaling araw.
Ano sinabi yan mo?
Nung una, nung una, ano, parang mga thirty minutes, ano pa kami, kwentuhan muna, chika-chika. Maya maya paalis na siya, punta na sa Laguindingan. Sa butuan hindi, hindi ako matutuloy. Hindi ko na rin kasi nalaman. Dito ko na nga nalaman na may butuan pala.
Ayun.
Are you ready, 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 ready? Precious love.
Kailangan ko ni Joyo sa manager.
Hala.
Manood yung mga kapatid.
Bukas ba tayo magpunta?
Cold evening.
Wala na ko nakuha na ang pag-video paghatag sa water.
Goid. Rosemary Formacion. Ano ba yan nila? <laughs> Sumobra.
Hindi, sabaw talaga to. Okay, malapit na maluto.
two fifteen yung alis namin dito.
Yan, it's boiling guys.
Wala maloka po.
Tikman po natin.
Saan sa duty mga bro? Alas size.
Day off niya, ugma.
Martes pa po. Ha? Nag-go ba? Siya ang nagdidesisyon kung kailan siya papasok.
Huwag kayong ano dyan.
Sinasabihan niya nga yung boss niya, no, sir, wag kang pala desisyon, hintayin mo ako ng pag. Yan, tapos hindi na na. Wala lang, hindi ko
Over sa tubig Mar.
Mo gani.
yung luya na sa ilalim para yung kasi. Bron, patikim ako please. Ay, may Genesis. Wow, napaka-healthy naman yan. Grabe yung gulay. Panoorin niyo po sa i-upload ko.
Ipirok sa uban niyo. Okay.
Dapat kasi siya sa
Yan na. Let's eat. Yan ang sabaw natin. Yan natin Andiyan naman si Ma'am Chichi.
Kaya,
Na may gina ginataang ano to, tulingan? Ginataang tulingan, pilahin na sabon. Fried fish.
ang dami.
Dahil dyan sa ano, eh, yan yun ang fried galunggong. Ay, galunggong. Ah, uh, kabaw-kabaw.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain na na! Ano na yung takip? Baka ma...
Let's eat! Baby girl. Let's eat, baby girl. Isyo, asa man ni?
Mga ano ta?
Isyo po sa baby girl. Isyo na lang.
Aw mo kumo.
Double top.
Ila ba kang
Ayun, oh.
Unta ka kadto siya manday labak ko.
Luis Ibanez.
Ang ganda sila nila. Dagan ba sa akong putahe?
Our ulam for tonight. Sabay na kayo.
Wala tayo sabi sa mga plato niya.
Ning dang kay sunod kay kabulog taon sa uto naw kaon.
Maulag. Eh, usahay naman, wala man siya giluto. Hindi naman sa daghan.
Kaya na lang kinamo sa niya na magkaon ka kanto gyapon.
Ay!
Di ka na mag... Okay na magundak dong ha, dili ibundak ha, ibunal gid ha. Kay murag di na ba kaka-afford palit og tiles. Afford nimo pero di ka kabalo himo. May mo gid pagkaano ha?
Kaya ano dyan niya?
Ano pa Brenda kay buhian naman niya.
Binuang ha.
Buyan naman good.
Kay ngon jud ko di jud ka ka-afford ana ug buhat. Magpataka og bundak-bundak hindi ka kabalo.
Let's
Lugar.
Ladies and gentlemen, welcome to awarding ceremony, and this
Dami nang
Sige man naka-awarding.
is the first minor awards.
pagkabunal niya kusog kaayo. Sila ka bunal sa
Wala man siya mandagob.
<laughs> Lalo ko nga kana ang ano. Sige,
With this Corona Award.
Yapon ta. Kuha ko dito yahong.
Yapon. Yapon, sister. Hindi may mag-invest sunod.
Naon gid to.
Ay, ako nga ano. Ay, jugaw-jugaw jud ko.
Mga um, Sarap. Mm. Arjo. Sarap gel na sabaw. Ay, mahal naman. Yes. Yeah.
Ano kay kaulo sa kabalo ko.
It's enough. Thank you so much.
Fish and gulay.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.